Bakit nakikita ngayon sa iba't ibang parte ng mundo yung Aurora Borealis? Ito ba ay magandang palatandaan para sa ating mundo? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. Maraming mga tao sa iba't ibang parte ng mundo ang nangangarap na makita yung Northern Lights o yung tinatawag nga natin na Aurora Borealis. Napakaganda naman kasi talaga ng ilaw na ito kapag tinitignan sa kalangitan. Kaya nagkakaroon ng ganitong klaseng ilaw sa kalangitan kapag gabi dahil ito sa isang molecular collision sa itaas na level ng atmosphere ng ating mundo na nagiging sanhi ng mga pagsabog ng enerhiya na inilalabas sa anyo ng magandang liwanag. Kung titingnan nga naman natin yung Northern Lights, masasabi natin na talagang napakaganda ng ilaw na ito kapag lumilitaw sa kalangitan tuwing gabi. Ngayon, hindi sa lahat ng parte ng mundo makikita ang Northern Lights. Meron lamang mga specific na lugar na kung saan pwedeng magpakita yung mga Aurora Borealis. Madalas ito ay makikita sa northern part ng Sweden, Finland, Norway, Russia, Canada, Alaska, at ganun din sa southern part ng Greenland. Madalas lumalabas yung Aurora Borealis kapag gabi sa kalangitan tuwing August hanggang sa mid-April. Ang madalas na kulay ng Northern Lights ay green, pwede rin na pink, violet, white o kaya man red. So imposible po na magpakita yung Northern Lights sa iba't ibang parte ng mundo kasi nga malinaw nakita natin na meron lamang piling lugar na kung saan lumalabas yung Aurora Borealis. Ngayon mga kapatid, ang nakakapagtaka lang, merong Aurora Borealis na lumabas sa iba't ibang parte ng mundo, hindi lamang dito sa mga piling lugar. Ito po ay pambihirang pagkakataon lamang na nangyari na merong mga lumabas na Northern Lights sa iba't ibang parte ng mundo. So nagpakita ang Northern Lights sa iba't ibang parte ng Europa, tulad na lamang sa England. Ganon din nagpakita ito sa Netherlands at ganon din sa Switzerland. Bukod dyan, nagpakita rin yung Northern Lights sa parte ng Amerika, tulad na lamang doon sa San Francisco sa California. So meron din nakitang Northern Lights doon sa Ukraine. Sa iba't ibang parte rin ng Asia, nakita ang Northern Lights, tulad na lamang doon sa China. So bukod din sa mga lugar na yan, may lumabas na video na sinasabi, pati rin dito sa Pilipinas, nagpakita yung Northern Lights o yung Aurora Borealis. So merong lumabas na video sa social media na nakuhanan daw yung Aurora Borealis doon sa Manila. So makikita sa video na parang merong kulay pink na ilaw doon sa kalangitan na sinasabi nga nila umabot daw sa Pilipinas yung Aurora Borealis tulad ng mga nakikita sa iba't ibang parte ng mundo. Ngayon dahil wala naman daw sa taas na bahagi ng mundo yung Pilipinas, imbis na Northern Lights ang tawag dito, Ang tinawag nila dito ay Southern Lights o tinatawag din na Aurora Australis. Ngayon may mga nagsasabi na hindi naman daw ito yung Northern Lights o kaya man yung Southern Lights. Maaaring ito lamang daw ay mga ilaw na nanggagaling sa mga establishmento sa ibaba, na yun nga daw nagre-reflect lamang doon sa kalangitan. Napaka-imposible naman daw kasi na magkaroon ng Northern Lights or Southern Lights sa ating lugar. So hindi natin tatalakayin dito kung totoo nga ba na merong lumabas na mga ilaw sa kalangitan dito sa Pilipinas. Pero mga kapatid, ang pinakagusto ko po ipunto sa inyo dito na sa iba't ibang parte ng mundo nakita yung Northern Lights, kahit sa mga lugar na hindi naman ito nagpapakita. So ito po ay talagang napakapambihirang pangyayari sa ating mundo. Kung titignan po natin yung iba't ibang mga balita, sinasabi po doon na talagang lumabas yung Northern Lights sa iba't ibang parte ng mundo, na talagang ikinagulat at the same time kinatuwa ng maraming tao. Ngayon, bakit nga ba lumabas sa iba't ibang parte ng mundo yung Northern Lights o yung Aurora Borealis? Ano nga ba yung pinakadahilan? So lumitaw yung Northern Lights sa iba't ibang parte ng mundo dahil po yan sa tinatawag natin na geomagnetic storm. Umiilaw po itong Northern Lights dahil po yan sa tinatawag natin na solar flare o yung coronal mass ejections. Kumbaga, yung araw natin ay nagpapasabog ng isang malakas na enerhiya na merong iba't ibang mga gas na nagdudulot ng iba't ibang kulay ng ating atmosphere. So ang solar flare ay napakalakas na pagsabog sa araw na nagpapadala ng enerhiya, liwanag at iba't ibang mga particle sa ating kalawakan. So nangyayari ang mga ito kapag muling kumonekta ang mga magnetic field sa loob at paligid ng araw na naglalabas ng malaking halaga ng naimbak na magnetic energy. So yung geomagnetic storm na nangyari nung nakaraang linggo, ito po ay dahil sa isang napakalaking pagsabog na inilabas ng ating araw. So sobrang lakas po ng pagsabog na ito na umabot sa level five o extreme na condition. So ito po ay umabot sa G five. So dahil sa lakas ng geomagnetic storm, lumitaw tuloy yung Aurora Borealis sa iba't ibang parte ng ating mundo. Ngayon mga kapatid, ito ba ay magandang pangyayari na nagkaroon ng geomagnetic storm? Ngayon nga sa pamamagitan niyan, nagkaroon ng Aurora Borealis sa iba't ibang parte ng mundo? Ngayon mga kapatid, sa totoo lang, maganda naman talaga yung Aurora Borealis kapag tinitingnan natin ito. Talagang masasabi natin na talagang kakaiba yung mga lumilitaw sa kalangitan. Pero mga kapatid, sa kabila ng ganda na nakikita natin sa Aurora Borealis, sa likod po niyan ay merong hindi magandang pwedeng mangyari. Masasabi po natin na yung Aurora Borealis pwedeng merong hindi magandang tandayan, lalo na kung yan ay connected sa geomagnetic storm na galing sa araw. Kasi mga kapatid, ang mga malalakas na solar flare ay maaaring makagambala sa ating mga high-frequency communication. Yung particle radiation mula sa mga solar flare ay maaari ding magdulot ng mga potensyal na panganib sa mga astronaut sa kalawakan. Bukod dyan, ang mga magnetic disturbances mula sa mga solar flare ay maaaring makaapekto sa ating mga electric power grids na pwedeng magdulot ng pangmatagalan na blackout. So ibig sabihin, mawawalan ng kuryente sa ating mundo kung sakali man magkaroon pa ng malakas na solar storm. So yung mga scientists po ngayon ay sinusubaybayan yung galaw ng araw at kung ano yung mga meron dito. Nang sa ganon, sa pamamagitan ng kanilang pagsusuri dito, nabibigyan nila tayo ng babala at the same time, tinutulungan din nila tayo sa mga kung anong dapat gawin na paghahanda.
May ilang mga nagsasabi na dahil sa geomagnetic storm, meron silang mga kakaibang naramdaman physically. Yung iba sinabi nila nanghina raw sila simula nung nagkaroon ng solar storm. Yung iba sinabi naman nila sumakit yung ulo nila at merong mga hindi maipaliwanag na parang nararamdaman sila sa kanilang mga katawan. Sinasabi tuloy ng ilan, ito ay dahil sa mga enerhiya na inilabas ng araw simula nung nagkaroon ng solar storm. Ngayon ayon sa mga medical expert, wala naman daw epekto yung solar storm o yung geomagnetic storm sa ating mga katawan. Ang sabi ng NASA, yung radiation nito ay hindi naman daw makakaabot sa atmosfera ng ating mundo. Kaya wala daw tayong dapat ikabahala sa magiging epekto nito sa ating mga katawan. So hindi pa po natin alam kung ano yung mga susunod na mangyayari sa ating mundo. Pero binabantayan po ng NASA yung ating araw ngayon. Baka sa susunod, mas malalakas pa na solar storm yung pwedeng mangyari. Kaya nga binabalaan nila tayo at pinaghahanda sa mga posibleng mangyari. Kasi nga mga kapatid, pwede talaga mangyari na mawala ng internet o mawala ng kuryente sa pamamagitan ng solar storm. So dapat mga kapatid, maging handa talaga tayo dyan. Pero mga kapatid, bukod sa paghahanda natin practically, dapat maging handa rin tayo spiritually. Dahil mga kapatid, sa pamamagitan ng mga bagay na yan na lumalabas sa ating mundo, yung mga kakaibang bagay na yan, nawa nga yan yung magpaalala rin sa atin na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. So dapat ihanda na rin po natin yung ating sarili. So yun lamang mga kapatid ang gusto ko ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.